Good morning everybody. Meron ako dito mga tirang kanin. Mga hindi na naubos kagabi, nanigas na. Ayan oh. Di ba? Ang dami oh. Pero, may mga iba nagsasabi, ang daming sinasaing, nasasayang lang. O yan oh. Well, hindi naman po ito sayang kasi may makikinabang pa rin naman ng mga to. Pinapakain sa mga alaga, kaya walang masasayang. Kung itatapon mo, yun ang sayang. So, meron pa namang kakain ito. Hindi naman to sira, tira lang to kagabi, nanigas na.
May mga bigas kasing ganun talaga naninigas.
Hmm. Oh, may mga bigas na gano'n ng hindi siya masarap uh, kapag naging bahaw, tumitigas. No? Parang bumabalik sa pagkabigas. Katulad nito, no? Kahit matagal na nakababad, pag ganonin mo, magaspang pa rin. <laughs> Pero di naman nasasayang yan. Kapakain namin sa mga alaga yan. Oh, yan. Lalagyan lang ng pellets. Hindi kami nakabili ng darak dahil walang darak ngayon. Mahirap ang darak.
Naulan.
Umuulan eh. Siguro next next time, sabi ko pag-ipon ako ng darak. O, tas ihahalo. O, di ba? Hindi nasasayang yan. O, eat.
Lalag, maglalagyan mo yung kabila.
Mm-mm. Solve sila, solve. O, ito sa mga brown eggers at Brahma, oh. Okay.
Haantay sila dito.
Oo. Eto na.
May mamadali niya.
Huwag kayong magmadali. Kakain din kayo. Oh, sige. Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. Oh. Eh, sumasampa. Ang bigat. Oh. Ang bigat. Ito naman.
Doña Buding.
Doña Buding. Di pwedeng mawalan si Doña Buding. Hmm. Doña Buding.
Hmm.
Oh. Dati, hindi siya kumakain ng mga ganyan eh.
Hmm.
Kasi hindi siya sanay. Sanay din. Tapos no choice.
Yeah.
<laughs> Pag nag-inarte ka, magugutom ka. O, tignan mo sila.
Yes.
Oh, walang kaarte-arte. Talagang chibog kung chibog ang
Kalago ng Brahma na yun, ne?
labanan. Mm-mm.
At para sa kanilang merienda. <laughs> Ang kapal ng hotcake, oh. Ano to? Luma na na hotcake mix. Ngayon, nilagyan ko tubig. Total, nagluto naman kami dito sa kawaling ito kanina. Sayang naman yung init na natira. Niluto ko dito yung natirang hot cake mix.
Mhm.
Luma na to na hot cake mix, pero hindi pa to sira. Ngayon, ito yung mga magiging merienda nila, oh, di ba? Puputol-putulin mo lang. Kung ilan yung mga mag mag mimerienda. Hmm. Hati-hati, syempre para hating ka-village nila, yung mga ka-village nila.
Hating manok. <laughs>
Diba? Ka-village.
Kabang oh.
Hindi pa to sira talaga eh. Hmm. Tapos meron akong tirang gatas na nasa lata, yung ano tawag dun?
Evaporada.
Angel Evaporada ba yun?
Evaporada yata.
Oh, yun, nilagay ko rin. Bis na masira na lang doon sa lata. Oh.
Konti lang naman yun yun.
Hmm. Yan. Ang kanilang merienda. Magdadagdag pa ako ng bayabas. Para meron na silang hotcake, may bayabas pa sila. Ito naman, binigay ni nanay. Yung tira nila na sinigang na hipon. Hindi na nila naubos. Pati yung kanin. Uh, the works, lahat na ng mga kitchen scraps. Nilagay na niya dyan kasi hinihingi ko yan eh, kay nanay eh. Sabi ko, pag meron kayong tira na hindi pa sira, akin na lang. Bibigay ko sa mga alaga ko, mga cute. No? Oh, so, pupunta ako dun sa Bayabasan. Samahan niyo ako, kukuha akong panungkit. So, by the power of Grayskull!
Biskal.
<laughs> Hindi ba alam yun?
Hindi.
He-Man yun, He-Man.
Hindi. Bagong tubo ako eh.
Oh, matanda na ako, ibig sabihin.
Wow.
Oh, ito.
Ano yung pangarap?
Oh, parang peras eh.
Wow.
Di ba?
Karagul na eh.
Laki. Ito pa. Abot, abot kamay lang.
Ay, pa ate, ano pa yung metong?
Oh.
Ito metong oh.
Sa agwa. Oh.
Dandaan kami, mga hamtik.
Ay, meron?
Oo.
Meron nga.
Eh!
Ang dami oh. Oh. Di, di pa ako lumipat ng spot.
Wala nang space sa kamay.
Si Macho Gapito, di na, uh, na, na, ano ng bayabas eh.
Mm-mm.
Oh.
Matindi kay Macho Kapito, hindi niya marunong, hindi siya marunong bumaba. Baba mo na.
Bumaba ka na.
Bibi ya!
Hmm. Kain ka na. Hot cake yan. Special yan.
Especially for you.
May ano pa yan? May Alaska creme densada pa yan. Ay! <laughs> Wina one bite niya. Wag mong i-one bite. Hindi mo kakayanin.
Mabilaukan ka.
<laughs>
Hindi ka naman si ano eh.
Hindi ka naman si Bradley eh.
Hindi ka si Bradley eh. Eh, kanyaman ah.
Hmm, dito kay Pretty Boy. Matakaw yan. Ito. Pretty Boy.
Wala mo tatang nanay.
Mm-mm. Oh, hot cake. Dalawa na nga sa'yo. Mm. Ma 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 matakaw.
Kanyaman. Kabanglo?
No, napakabango ng hot cake.
Let's go. Antay natin.
Mm, sige, hot cake, tas bayabas.
Grabe, la, la, laking ano na na.
<laughs> Matakaw yan, matakaw. Kaya pag, pag uh, hawakan mo yan, napakabigat niyan eh. Tingnan mo naman ang kulay ng paa. Hindi na dilaw, orange na.
<laughs>
Sa sobrang healthy niya. Sige. Lakas kumain. Tungo tayo dito sa dalawang super uh, Superman kumain. Tagdadalawang bayabas sa inyo. Pero isang hot cake lang.
Oo. Oh?
Kasi masyado na kayong ano eh, spoiled eh. Oh, Bradley.
Sang?
Hmm, isang hot cake lang.
Okay.
At dahil kayo'y uh, mababait, ito ang inyong reward, merienda. Merienda pa lang yan, ha. Today is two o'clock, ah. The time is two o'clock. Alam mo lang, ano, hapon. Ano?
Maganyan kasi yung araw eh.
Oh, tingnan mo. Magaganang kumain yan, anumang oras, anumang panahon. Rain or shine. Hmm. Gusto nila yan, chinichik-chik nila dun sa tubig.
Ayan yaman.
<laughs> Lalaki na.
Yan.
Tingnan. Oh, dun sa mga girls natin. Tingnan mo na, lalaki na, mga dumalaga, dumalaga na. Pero, hindi pa yan dumalaga, bata pa yan, ha.
Mm-mm.
Itsura lang dumalaga kasi malalaki sila.
Mm-mm.
Mabubulas. Oh, hoy!
Ohoy!
Hello! Oh, magbayabas muna kayo.
Three.
Ito. Maliit lang kasi hindi pa sanay eh.
Hindi ko alam kung gusto niya yan.
Oh, tsaka hot cake.
Hindi niya alam buksan yung bayabas.
Oh, kayo. Mga iha.
Yan, sanay na kayo.
Mga iha.
Ay!
Hmm.
Three, four.
Bubukulan mo pa sarili mo, ha.
Nagsawa na sa ano?
Bayabas.
Bayabas. Hmm?
Hot cake naman.
At cake. O, yan.
Ay, karakal, karakal ng itlog.
Sige.
Yung iba doon hindi ano yan, yung iba doon hindi hindi dami egg, yung iba naman dami egg.
Oh, bukas kukunin natin yan. Dami egg. Bukas kukunin natin yan.
Yes.
So, ayan. Nagmerienda na lahat ng mga alaga. Kailangan ginagawa talaga sa mga alaga yan. Lalo na naka-pen sila. Hindi sila nakakalabas. Pero to, pinapalabas ko naman to. Binibigyan ko lang talaga ng mga... Kasi marami kami mga ganyang pagkain na pwedeng pitasin. Mga kitchen scraps na bigay ng mga tabing bahay. O tsaka kami rin, may mga kitchen scraps kami, binibigay namin sa mga alaga. Para walang sayang. At the same time, para may variation yung kinakain nila. Yun ang purpose nun. So well, as usual, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam! Bye!
Boss, uh.
Sana marunong siya magbukas ng bayabas. Buksan mo kaya, bayabas.
Sige, matututo rin yan.